Hi, what's up mga kabunsuan? Ayan, muli, ito po ang isa namang inspiring vlog ni Mygz Molino para doon sa magnanay na kung saan yung anak niya ay merong uh, pinagdadaanan. At dito sa vlog na to, matutunghayan natin ang pagiging isang mabuting ina ni nanay. At bilang isang ana, nagagawa ng isang ina na gawin ang lahat para lang maibigay ang pangangailangan ng kanyang anak. Hindi na siya nahihiya, kinakapalan na niya ang kanyang mukha na manghingi, magpalimos para lang maibigay ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang anak. At alam po natin na ganyan talaga ang sakripisyo ng isang ina o kahit ng isang ama or ng mga magulang. Masigurado lang na may makakain at magiging mabuti ang lagay ng kanilang anak, gagawin nila ang lahat para maibigay at mapasaya ang kanilang anak. At ito nga sa vlog na to, si nanay ay ginagawa niya ang lahat ng kaya niyang ibigay para sa kanyang anak. At isa naman itong inspiring vlog ni Mygz Molino na nakapag-realize sa atin na kung minsan feeling natin walang-wala tayo, hirap na hirap tayo sa buhay, hindi natin alam na meron palang iba na mas hirap pa sa atin.
Yung maintenance ng bata. Ah.
Kaya ang lesson dito, maging grateful tayo, magpasalamat tayo sa kung anong meron tayo, meron tayong kinakain sa araw-araw. Sapagkat may ibang tao na wala talaga silang magawa, walang makain sa araw-araw.
Seventeen po ngayon.
So ito po muli ang isang inspiring vlog ni Mygz Molino at sana po ay magbigay ng aral sa atin lahat at patuloy natin suportahan si Mygz Molino para mas marami pa siyang matulungan.
Siya. May piyesta po dito sa bayan ng San Juan. Eh, sasakay po siya ng jeep. Bigla na lang po siyang naiyak po sa Amerika.
At every time na nakapanood tayo ng ganito, nakaka-inspire, tumulong sa kapwa, uh, baga natuto tayo maging kontento sa anong meron tayo kasi nga minsan mas feeling natin walang-wala na tayo, hirap na lang tayo, pero pag nakapanood tayo ng mga ganitong buhay ng ibang tao, maisip natin na kahit paano pala mas blessed pa tayo kaysa sa kanila.
Doon po nag-aaral. Ako po may isang pinaampon po ako. Ako po may may asawa po noon. Live-in lang po, di po kami kasal.
Kaya matuto tayo maging makontento at magpasalamat sa mga bagay na meron tayo.
Nitong huli po, pumatak ako doon sa pang-apat po, pinaampon ko po dahil wala.